Ano nga ba ang mangyayari if hindi natin mabayaran yung ating GLoan before mag-due date? What is up mga paps? Welcome back naman po sa ating channel. In this video nun po is pag-uusapan po natin kung ano nga ba yung mangyayari if hindi natin mabayaran yung ating GLoan sa tamang oras. Ano kaya yung mangyayari sa ating GCash account or magkakaroon ba ito ng malaking epekto sa ating GScore? Or makakaapekto kaya ito sa next GLoan offer natin? Or magkakaroon kaya tayo ng penalty fees? Or kaya automatic kayang ide-deduct or ibabawas sa ating GCash balance yung ating GLoan payment? So yan po yung mga tanong mga paps na masasagot natin in this video. But disclaimer lang mga paps, ang mga information po na to is based lang po sa aking experience. Pero applicable po ito sa lahat ng GCash user since isa lang naman yung policy ni GCash when it comes sa kanilang GLoan feature. So masasabi ko na this information po is applicable for all GCash users. And now without further ado, tara simulan na natin to. So last September eighteen nga po mga paps, meron po akong kailangan bayaran sa aking GLoan. Kaso hindi ko nga po siya nabayaran sa tamang oras. The reason is that is, actually sinadya ko po talaga siyang hindi siya bayaran. Kasi marami pong nagtatanong, marami pong nababasa sa comment section ng mga previous videos natin about GLoan and about GCash recovery, kung ano nga ba yung mangyayari if hindi nila mabayaran yung kanilang GLoan sa tamang oras or before mag-due date. So na-curious din ako kaya ginawa ko, hindi ko siya binayaran or hindi ko binayaran yung aking GLoan sa tamang oras. Para ma-share ko na rin sa inyo mga paps and magkaroon tayo ng idea or tamang impormasyon about this topic or about this question. So ganito nga po yung nangyari mga paps. Last September eighteen po, ayan, meron akong kailangan bayaran sa aking GLoan pero hindi ko siya nabayaran sa tamang oras. Ngayon mga paps, same day, which is September eighteen pa rin, nag-text sa atin si GLoan. So ganito sabi niya, yung GLoan account balance nga po natin is magjo-due today. So kailangan ko siya mabayaran that day para ma-avoid ko yung late fees. So meron pong fees if hindi natin siya mabayaran sa tamang oras. So ang ginawa ko mga paps, hinayaan ko lang talaga siya, nagmatigas tayo. Then kinabukasan po, nag-text ulit si GLoan sa atin. Ito po yung sabi niya. Yung balance nga daw po natin sa GLoan is overdue and nagkaroon ng penalties. So since hindi natin siya nabayaran sa tamang oras, kaya nagkaroon po siya ng penalties or penalties fee. Ngayon, tanong, paano naman if enough yung balance mo sa inyong GCash account or sa inyong GCash balance para pambayad doon sa inyong GLoan? Magkakaroon din pa rin kaya ng penalties fee? Ang sagot po dyan mga paps is hindi na. Automatic po siyang madededuct sa inyong GCash wallet. So if hindi nyo po siya nasettle sa tamang oras pero may enough balance naman kayo sa inyong GCash wallet, automatic na po yun na mababawasan dahil sa inyong GLoan. So meaning mga paps, magkakaroon ka lang po ng penalties fee if hindi mo po siya mabayaran sa tamang oras and wala pong enough na balance sa inyong GCash wallet para pambayad doon sa inyong GLoan.
So para dun sa mga nagtatanong kung ano nga ba yung mangyayari sa kanilang GLoan if hindi nila mabayaran sa tamang oras dahil din sa mga system error or hindi nila mabuksan yung kanilang GCash account or nagloloko or dahil busy sa trabaho, there's no need to worry mga paps if meron naman po kayong enough balance sa inyong GCash wallet dahil kusa na po yung madededuct sa inyong GCash balance. Ang problema lang dyan if wala pong enough balance sa inyong GCash wallet dahil talagang magkakaroon ka ng penalties fee. Tulad lang po ng nangyari sa akin. So bali ito po yung nangyari sa aking GLoan mga paps. Kung nakikita nyo dyan, four nineteen point three one pesos na lang siya kasi na-deduct po yung iba dun sa aking GCash wallet. Ang GCash wallet ko po kasi that time is nasa sixty-three point something lang po. Nasa sixty-three pesos lang po. So nung nag-due date, kusa po siyang na-deduct para pambayad sa aking GLoan. Bali ito po yung naging transaction niya. So mabasa dito GLoan Auto Repayment. So since yan lang po yung GCash wallet ko or GCash balance ko, yan lang din po yung na-deduct sa aking GCash account. And hindi po siya enough para mabayaran yung aking installment sa GLoan. So ang nangyari mga paps is nagkaroon po talaga ako ng penalties fee since meron pa po akong remaining balance for that month. Ngayon, after that mga paps, after ko pong makapag-cash in ng six hundred pesos, nag-auto-deduct po ulit yung aking remaining balance sa GLoan na four thirty point four four pesos. So kung tototalin mga paps, yung binayaran ko po that month for GLoan ko is nasa four ninety po siya. Instead na dapat nasa four fifty pesos lang po siya. So forty pesos po yung naging late fees ko, which is malaki din for me. Kaya if meron din po kayong installment balance sa inyong GLoan, bayaran nyo po sa tamang oras as much as possible kasi ang laki po ng late fees if ever. So yan po yung pinaka-best suggestion ko po para sa inyo or para sa atin sa mga lahat na gumagamit ng GCash or GLoan. Make sure mga paps na bayaran natin sa tamang oras yung ating GLoan para ma-avoid natin yung additional fees. And hanggang dito lang po ang gusto kong i-share in this video mga paps. Sana kahit papano is nakatulong and nagkaroon kayo ng idea and helpful information. Muli, have a nice day. Thank you and goodbye. Peace out.